Sino si F L C? Okay? Kanina, sinabi ko na nga ito, si Francis Lloyd Chua na kung saan uh, kasabwat ni Liza sa kanyang illegal business. Ito po'y wala ng di umano. Sinabi ko nga sa inyo na ang pangalan ni Liza Ahas Araneta, pangalan ng mga kasabwat, actually, marami sila. Dahil si Liza at si F L C, si Marcos Junior at si Liza at si F L C at ang mga demonyo, hindi naman lahat, sa Senado ay kasabwat nila sa kanilang illegal na negosyo para kamkamin ang pera ng bayan. Alright? Papaanong para kamkamin? Okay? Itong si F L C, na tatay ng mga bata na kung saan kinidnap o in-extract nila ang bata, mga bata gamit ang fabricated crime na inakusa doon sa distressed mother na we're still looking forward na mag-come out na siya at magpa-interview, uh, at patuloy siyang hinahunting ng grupo ni Liza sa Europa, mga kababayan, para sa kaalaman ninyo, malaki pong issue ito, kaya naman itong si F L C at si Liza ay pinapahunting ang nanay para dukutin, actually hindi yung mga anak. Ang totoong gusto nilang dukutin ay yung ebidensyang hawak ng distressed mother na kung saan yun ang makakapag, lalong makakapagbagsak dito sa Marcos administration o Polvoronic administration. Why? Napag-alaman natin, ayon sa ating mga iba't ibang impormante na nakakaalam nito, coming from the government also. Tandaan ninyo, ang issue ng extraction ay hindi lang po between the distressed mother at ang kanyang partner na si F L C. Nakipagsabwatan dito ang D F A, ang D O J, ang immigration, halos lahat ng mga kinuntsaba ni Liza Marcos. Ngayon, mga kababayan, kaya ang pagdukot sa mga bata ay hindi yun din talaga yung purpose nun. Kumbaga, kailangan nilang gawin, kailangan nila mag-fabricate ng crime para madukot nila mismo yung impormasyon na nandoon sa, I think, third floor, nagbalita na niyan, doon sa iPad na hawak ng distressed mother. Ano yung nakalagay sa iPad? Napag-alaman natin sa iba't ibang impormante natin, mga kababayan, ating mga putingas, kahapon, kanina, na nakapaloob dito, nagigimbal sa buong mundo kung gaano ka mafia ang gobyerno ni Marcos Junior Why? Tanong natin kay Zubiri.